Yan, natapos ko na rin si Salvame. You know? Nagupitan ko na rin siya. Salvame! Salvame! Tangin na ako, masama loob. Ba't di ka natawa, ha? Ba't masama loob mo dahil ginupitan ka? Ayaw mo niya, no? Maganda. Masama loob mo. Ba't di ka tumatawa ngayon? Mas mahirap siyang gupitan kaysa kay COVID. Pero at least pantay na yung balahibo niya. COVID! Ano, masama din loob mo? Dahil pangit yung gupit? So, ilang buwan to ulit bago gupitan. Pero malungkot yung dalawa. Masama loob. Salvame oh, masama loob. Salvame! Hindi siya tumatawa ngayon eh. Ano, masama loob mo? Pangit yung gupit mo? COVID, tapos na.
Buena suerte, Game Nutrition.
Ayan o. Daming balahibo.
Bell twenty-two ten.
Ayan.
Derby King.
Puro balahibo.
Nutrio. Swerte.
Yes, natapos na.
Sa passion at dedikasyon ng Pilipinong magsasabong.
Isa na lang, si Sputnik na lang.
Buena suerte para sa passion at dedikasyon ng Pilipinong magsasabong.
Kaso mahirap gupitan yun. Tiyempuhan na lang.